Alam mo, hindi mo lahat mapiplease ang ibang tao sa ginagawa mo. Iba, susuportahan ka. Ang iba, hindi ka susuportahan. Yung mga tao na kapag maganda naman yung intention mo, maganda yung pangarap mo, pag kinuwento mo sa iba yan, yung mga pangarap mo, tapos alam nila na nakikita nila na gusto mo yung ganito yung mangyayari sa'yo, tanda mo, kukontrahin ka nila. Kaya kapag may binibigay ang Lord sa'yo, talaga, ipag-pray mo mabuti yan. Kailangan mo ipag-pray na mabuti at angkinin yung blessing na yun. Kinakailangan mong kayo lang muna, kayo lang ng Panginoon yung nag-uusap doon sa binabalak mo. Ito, gusto mo mangyari ito sa buhay mo, gusto mo pagpalain ka ng Panginoon. Ito yung gawin mo. Kaya, kapatid, kung may mga tao na hindi ka napiplease, mas maganda i-please mo si Lord. Si Lord yung i-please mo. At si Lord yung magre-reward sa'yo. Kaya, okay ba? God bless.